Good morning, guys. Ang lakas ng ulan dito, guys. Ayan. Ito ako ngayon sa palengke, guys. Mamamalengke ako, guys. Ayan. Dahil katatapos lang ng ulan, ayan. Ito. Ayan ang nangyari, oh. Malalim ang tubig. Malalim na madilim. Ayan ang aking karga, guys. Ayan. Puno ang aking tricycle, guys. Ayan. Dahil malalim, guys, ang tubig. Ayan. Konti lang ang naglalakad. Katatapos lang ng ulan, guys, na malakas. Ayan ang tubig. Ito ang buhay, guys, sa palengke araw-araw, guys. Kahit na madilim, guys. Ayan. Araw-araw sipag lang, guys. Ano, master? Sa akin ba yan? Sige, lagay mo, master. Okay. Ano, master?
Apat.
Tila natagalan ka? Okay. Thank you, master.